Sa video ito, pag-usapan natin kung paano natin malalamang palitin na yung tensioner ng ating mga motor.
At kung paano yung pagdi-D I Y sa tamang paglalagay ng bagong tensioner.
Yung tunog na lagitik po kasi sa ating mga motor, ito yung parang knocking, parang may kumakatok or nagkikiskis ang bakal,
O parang helicopter o typewriter na tunog kagaya nito
na maririnig natin sa bandang makina ng motor natin. Take note lang, maraming pinagmumulan yung lagitik na tunog sa ating mga motor. Pwedeng sa part ng C V T nagmumula yung lagitik na yan. Pwede rin sa may bandang head ng ating mga makina, especially rocker arm kung medyo maluwag na yan. At kung medyo maluwag yung valve clearance, nagko-cause din yun ng lagitik. At yung pinaka-common sa lahat naman ay yung sa tensioner. So paano nga ba natin malalaman kung sa tensioner nga ba galing yung tunog na lagitik sa ating mga motor? Ngayon, bigyan ko lang kayo ng konting idea about sa ginagawa ng tensioner dito sa ating mga makina. So mula po sa pangalan niya na tensioner, ito po yung nagbibigay ng tension sa ating mga timing chain para mapanatili po niya yung tamang higpit at pag-ikot sa ating mga timing sprocket. So in short, parang hinihigpitan niya lang yung kadena para hindi po ito lumawlaw at mapanatili po yung tamang higpit nito or yung tamang play po nito para hindi ito maingay sa ating mga engine. So, bigyan ko na lang kayo ng example para maintindihan nyo agad. Yung timing chain na hinihigpitan po ng ating tensioner ay kadena din po yon, maliit na nasa loob. Halintulad na lang po natin dito sa kadena ng bisikleta. Imagine niyo na lang na nasa loob to ng ating mga engine at umiikot po yan. Para mapanatili po niya yung magandang ikot, kailangan po niya ng magandang play or magandang tension para smooth po yung pag-ikot niya dito sa mga sprocket at hindi po siya maingay. Ngayon, kung maluwag po yan katulad nito, syempre mahihirapan po siyang umikot sa ating mga sprocket at magko-cause ng lagitik na tunog. Kumbaga pwede na siyang mag-slap, parang sumampal-sampal sa mga parts ng bakal. Kaya yun yung naririnig natin na lagitik, parang ganyan yun. So yung trabaho ng ating tensioner ay bigyan siya ng tamang tension depende sa gustong higpit ng ating mga timing chain. Kasi kung malalaman nyo, itong ating mga tensioner ay nag-a-adjust po depende sa tension or lakas ng puwersa na ibabato sa kanya. So ito po, humahaba po yan pag tinanggal natin to. Umaangat baba po yan depende sa tension ng ating kadena. Kumbaga sa bisikleta, parang ito yung tensioner kasi ito yung nagbibigay ng higpit. Tamang tension dito sa kadena. Kung makikita nyo, ayan, na-adjust siya. Pag niluwagan natin, luluwag siya. At pag nag-adjust tayo ng kadena, ito yung mag-i-ensure na masikip po yung kadena po natin. Ayan o. Kasi flexible po ito eh. So sa tensioner, ganun din yung concept. Kaso ito lang po yung gumagalaw. Umaangat baba po siya, depende sa higpit ng kadena. Sa ganung paraan, smooth yung ikot ng ating mga timing chain, wala po tayong maririnig na lagitik. So pagkatapos nun, paano nga ba natin malalaman na sa tensioner galing yung lagitik? So best example niyan yung motor natin, may tunog na ng lagitik ng tensioner natin at alam natin sa tensioner siya dahil may part na naririnig tayo na kalaskas ng kadena dito sa loob, which is yun yung pinapatungan ng tensioner natin. So start lang natin yung engine natin.
Parinig ko po sa inyo yung tunog na lagitik na nanggagaling sa may timing chain po natin. Kung magiging observant lang tayo, papakinggan natin siyang mabuti, may maririnig tayo ng konting kalaskas ng kadena at kasabay po ng stroke ng ating mga engine, may naririnig po tayo na kumpas ng lagitik. So yan, medyo ilalapit ko lang yung speaker, pakinggan natin. So for idea, itong motor natin si Scarlett, twenty-two thousand kilometers odo na. Ngayon lang po natin siya papalitan ng tensioner. Actually, napag-repair na po tayo ng tensioner niya. Ito po yung video nun. Naayos naman po yung problema, pero katagalan talaga, lilitaw din yung lagitek kapag sira na or mahina na yung tensioner. Kadalasan po kasi nasisira to dahil may spring po yan na nandito sa loob at humihina po yon or lumalambot. Kung kaya naman hindi na maganda yung pagtulak itong poste ng tensioner natin doon sa mga timing chain. Para maka-assure po sa before and after natin, ipaparinig ko pa po sa inyo ng isang beses, tas i-compare po natin yung tunog or kung may lagitik pa after natin siyang napalitan ng bago. So ilapit po natin to, compare natin mamaya. Sa pagpapalit ng bagong tensioner, kailangan po natin tanggalin itong part ng upuan natin, itong U-box po natin para mahagila po natin yung taas ng ating engine. So natanggal natin yung seat at U-box. So ayan, naka-naked na po ito. So dito sa part na to, kung makikita nyo, nandito yung throttle body. At nandito po sa part na to yung ating mga tensioner. So para ma-access po natin yan, kailangan natin ilihis ng konti itong throttle body. So magtatanggal lang po tayo dito ng dalawang tornilyo at ililihis lang po natin ito para ma-access po natin at matanggal natin yung lumang tensioner. Pero bago yon, nandito na rin tayo, patunugin ulit natin yung engine natin, start natin. Mas malapit dito. Pakinggan natin yung lagitik. So yun, mas malinaw pala dito yung tunog ng lagitik. So about naman po sa magtatanong kung okay lang ba na hindi palitan yung tensioner kahit na may lagitik na tayo naririnig. Ang sagot po dyan ay depende. Kung mahina pa po yung lagitik, pwede pa natin palampasin yan. Pero kung lumalakas po siya at assure po natin na galing siya sa tensioner, kailangan na po natin siyang palitan dahil pwedeng madamay po yung ibang parts ng ating mga motor. Yung timing chain po natin, yung timing sprocket at kung ano-ano pa. Kaya mas okay palitan na po natin siya ng stock na tensioner. At also advice din, wag po tayong magpapalit ng manual or yung ina-adjust na mga tensioner kung saan fix na po siya, hindi po gumagalaw. Yung part po na to, kumbaga na-adjust yung haba niya at hindi po niya natetension ng maayos yung timing chain natin. Mas okay talaga yung stock or yung genuine na tensioner po niya dahil na-adjust po siya depende sa gustong tension ng ating mga timing chain. Tanggalin lang muna natin yung dalawang ten millimeters dito na mga bolts.
Tanggal na po natin yung dalawang bolts. By the way, palamigin nyo ng konti yung makina para hindi ma-lost thread to. Also, tinanggal ko na yung dito sa part na to na fairings. So yan, dito malilihis na po natin yung ating throttle body. So dito po natin siya iaangat. Lilihis po natin siya papunta dito para masipat po natin at ma-access itong ating mga tensioner. So yan, para malihis, nilagyan ko kalso dito dahil umusog po siya eh, para hindi po nakasagabal. So tatanggalin po natin yung dalawang tornilyo dito sa tensioner gamit yung eight millimeter socket wrench. So yan, nalawagan na po natin yung tensioner natin. Pansinin nyo po kung paano siya matatanggal dito sa kanyang casing. So tanggalin natin yung bolts. Habang tinatanggal natin, umaangat po itong pinaka-housing or uluhan po nitong ating tensioner. So yan po ay dahil nga na-adjust po yung poste sa gitna, hindi sa tension, kung kaya naman niluwagan po natin siya. Tinulak po niya pataas itong ulo. So yan, kung makikita nyo, ayun o, naglaban po siya, umangat po siya ng kusa. So ito na po yung ating tensioner. Medyo mainit-init lang. Ito pala yung mga bolts niya, tabi natin. At hugutin po natin pataas itong lumang tensioner natin. By the way, may gasket po siya, baka mawala nyo. Gagamitin po ulit natin yan dahil wala po tayong nabiling bagong gasket. By the way, mainit-init pa. So ito na po yung lumang tensioner natin, ang init. So physical appearance muna tayo. Ito yung bago po natin. Ito yung lumang tensioner na nakabit sa motor natin. Stock pa po yan. Since birth, ito po yung tensioner po niya, hindi pa tayo nagpalit. So kung titignan natin dito, yung poste po niya sa gitna, bumaba na po siya, while dito is nakataas pa siya. Yun ay dahil nandito pa po yung lock niya sa taas. So pag bumili po kayo nito, huwag niyo po agad tatanggalin to dahil ito po yung lock niya para umangat to, hindi kayo mahirapan magbalik. So ito naman, kung nakababa na siya, pwede naman natin siyang ikutin dito sa taas para umangat po siya. So pag inikot natin yan, angat po yan, at pag tinanggal po natin yung maliit na flat screw or yung pinang-ikot natin sa kanya, bigla po siyang luluwa. So yung spring na sinasabi ko sa inyo, ito po yan. Ayan, nakaipit po siya. Tapos nakapaikot po siya sa loob. So hindi na po natin bubuksan to dahil bago ito. Baka masira pa. So ito luma. May video naman po tayo dyan. Ito yung video ulit. Makikita nyo po dun yung spring nito sa loob at kung paano i-repair kung sakali man. Nirepair po natin siya noon dahil mahina pa lang yung lagitek at naayos yung problema natin. Pero kapag lumakas na siya, palitan na po natin. Wala naman pong nakatakdang odo, basta hindi pa po siya malagitek, hindi naman po natin siya kailangan palitan. Iba nagpapalit lang kasi kapag malagitik na at kailangan na talagang palitan. Siyempre, bakit mo nga naman papalitan kung okay pa siya? Kumbaga yung ibang tensioner, pinapalitan lang base sa katandaan or kapag naluma na. Tapos yung iba, kapag lumitaw na yung senyales. So mga ganun bagay. Simple lang naman yung concept ng pagpapalit nito. Lalagay natin yung bago, tatanggalin natin luma. Ito, natanggal na yung luma. Ang kaso, hindi po kasama sa bago natin Yung tornilyuhan dito sa taas, tsaka yung o-ring po niya dito. Bali, kukunin po natin yung luma para ilipat dito. So ito po yung tornilyong tinutukoy ko, tapos yung o-ring sa loob, merong o-ring sa loob yan. Gamit lang tayo Phillips na medyo mataba po yung cross po niya. Meron po kasi maliit, manipis. Ito po kasi nangangailangan siya na matabang Phillips. Kung makikita nyo naupod kasi yung last kong pinangbakbak dito, yung maliit na Phillips, kung kaya naman bumilog ng konti. Pero pag mataba na Phillips, yung X, is umiikot naman po siya. Ayan, kung makikita nyo, umiikot naman po siya. Pag matabang Phillips yung ginamit. Nabilog na kasi ito eh, nakalimutan ko rin umorder ng bago nito. Baka hindi ko matanggal sa susunod eh. Yan po yung o-ring. Medyo nagulat ako kasi dito ko tinignan yung o-ring. Sabi ko wala. Nandito pala siya kumapit. So ito, lilipat po natin siya dito sa bago. So para magets nyo po yung sinasabi ko about dito sa humahaba, umiikli na to. Kasi kung makikita nyo nga, maikli yung dito sa bago. Ayan, kapag inikot po natin to gamit tong Phillips or itong flat screw pala, ayan, makikita nyo, may ikutan siya dito, pasukan yung flat screw. Pag inikot po natin yan, ayan, medyo matigas na oh. Ayan, pag di na okay yung tension niya or yung spring niya, di na okay yung piga nito. Ayan oh, naglalak po siya ng kusa. Dapat matic po yan. Ayan, pag binitawan natin, pumipitik siya. So yun po yung concept nito. Pag mas matigas po yung timing chain natin, aangat po yan. Kapag lumuwag po yung timing chain, bababa po siya. So nagdedepende sa tension ng timing chain yung magiging desisyon nitong tensioner sa pag-angat baba po niya. So yun lang naman yung concept. So kapag naluma po ito, palitin na. Humihina po yung spring niya. Ito po yung spring niya, nasa loob. Nakapaikot po dyan, maraming rolyo yan. Bago natin lagay, pakita ko lang yung loob nito. So dito naman, mahagilap natin yung chain guide or timing chain. So bago natin makita yung kadena or yung timing chain, meron siyang chain guide or pangprotekta sa timing chain po natin para hindi po matik bakal to bakal yung kiskisan ng tensioner tsaka yung timing chain. Yung timing chain kasi bakal din yun. So pag pinindot po natin to, ayan, nakakapag-apply tayo ng pressure, naangat baba natin siya. So yan po yung tinutulak ng ating mga tensioner. So medyo matigas din siya pero umaangat baba po siya. So possible din po masira yung ating tensioner kapag natuyuan tayo ng langis. Kasi kung makikita nyo, nakadugtong na po yan sa butas papunta sa engine natin. At sa part na yan, umiikot din po yung mga langis natin. Kaya kung makikita nyo, medyo malangis to. Kapag natuyuan tayo ng langis, pwede magkaroon ng friction sa loob, bakal to bakal, at masira yung ating mga tensioner. So pwede rin natin consider yung sign na yun. So yan, ito pa yung dapat natin tandaan sa paglalagay ng bagong tensioner. Hindi po natin tatanggalin agad to at ilalagay to. Kailangan muna natin siyang i-fix Dito, sa lalagyan po niya, tutornilyuhan muna natin. At pag natornilyo na, dun pa lang natin tatanggalin to. Lalagay po yung tornilyo niya dito sa taas tsaka yung o-ring. So ito pong lock na to, may silbi po yan, hindi lang po siya basta lock. Para rin po hindi tayo mahirapan sa paglalagay. Pag tinanggal po kasi natin yan at nakaangat na to, hindi po natin siya maitutulak ng maayos or lulubog. Hanggang dito lang siguro siya. Kasi ito nakaangat na eh. Kumbaga persado na agad yung mga timing chain natin eh. So tutornilyuhan muna natin siya ng buo. So nakalubog po yan. Sa orientation naman po, kung makikita nyo, identical naman po yan. May forty-one dito, forty-one dito. Yung palatandaan niya lang is itong pink na to. Pero for idea, ito, tinututok ko siya papunta sa harap. So ganyan, ganyan ko siya pinepwesto. Pero pwede naman po yan magkabaligtaran. Same lang naman yung dito po niya, kahit ibaligtad po natin yan. Same same lang naman po, identical po. Pero for idea, yung akin nilalagay ko. Nakaharap tong pink papunta sa manibela. Tapos lagay na po natin tong gasket. So sa swak naman yan. Pagkatapos itong tensioner. So yan, swak lang natin sila, yung butas nila, para matornilyuhan po natin. Ayan, kung makikita nyo naman, nag-fit po siya. Ayan o, lumapat po agad siya dito sa bakal. Kapag nakatanggal po ito, tandaan nyo, hindi nyo po siya mailulubog. Kailangan nyo po ulit siyang i-rewind or ikutin tapos i-lock para lumubog po siya at mailagay nyo ng maayos dito. So ayan, ikutin lang natin at higpitan. Pwede na po natin higpitan agad itong mga bolt dito. Make sure lang natin na lapat po siya. Align po dito sa pinaka-base po niya. Nagagalaw din po kasi yan eh. Bago natin higpitan ng todo. Ayan, higpitan lang natin itong T-wrench natin siya. Iyon, higpit na. So linisin lang natin or punasan itong o-ring at tornilyo. Tapos lagay natin dun sa bago. So yan, after nalagay to, pwede natin hugutin to. So sa paghugot niyan, paangat lang. Ayan. Yun. Pag naangat na natin, makikita natin tornilyohan sa loob. Nag-adjust na po yan pababa. Tapos yung o-ring, swak po yan dyan. Yan oh. Tapos itong tornilyo po niya, ayan, pinakatakip. Takip at saka tornilyo na rin niya. Yun, tapos higpitan lang natin. So sa paghigpit, hand tight lang din. Yun. So ayan, okay na tayo sa tensioner. Pwede na natin balik tong throttle body. Sipatin ko lang ako marumi na. Parang marumi na rin ah. Kailangan na rin natin mag throttle body cleaning. Ayun oh. Dito malinis pa siya. Ayan, dito marumi na siya oh. So ayan, soon gawan ko ng throttle body cleaning ulit. Lagay lang natin ulit yung tornilyo dito. So ayun, kabit na. Kabit na rin yung throttle body. By the way, Honda pala, genuine po natin nabili yung tensioner. Online siya pero genuine siya. Legit Honda seller to. So maglalagay ako ng link dito para kung sakaling gusto nyo umorder. Ayan, maka-order kayo ng genuine. So out na tayo.
Dito sa luma, bagong tensioner in. So ngayon, start natin yung engine. Tignan natin kung may improvement na nangyari, kung nawala yung lagitik. So start natin yung motor natin. So bago ko iparinig sa inyo yung tunog nito, ito yung tunog kanina. So pakinggan nyo mabuti. At ito naman po yung tunog niya ngayon. So yung kanina naririnig natin, nawala na siya. Hindi na natin naririnig ngayon. So yun, kahit ngayon lumayo tayo, ayan o. Kasi kanina kahit nandito tayo sa malayo, naririnig ko yung lagitik. Pero ngayon, wala tayong narinig na lagitik. So ayan, nawala yung lagitik niya. Legit to, legit. Ayan o. Kanina may tunog dito. Dito banda. Dahil nandun nga yung tensioner, which is ito. Ito siya. Ngayon, nawala na. So ayan, last na lang about sa pagre-rewind kung gusto nyong i-lock to. Halimbawa, buksan nyo yung bagong tensioner, which is ito yung lock niya. Ayan, tinanggal natin sa bago. Hindi natin magagamit. I-lock lang natin ito luma para makita po ninyo. Ikutin nyo clockwise. Angat po yan. Pagkaangat, hawakan nyo ng daliri to para di muna gumalaw. Kunin nyo tong lock. Tapos, i-shoot nyo siya doon. Ilapat nyo lang siya doon sa flat shape na yon. Tapos, sa ganong paraan, ayan, magla-lock siya. So, yun rin yung purpose ng mga grooves na to para pumasok yung plastic. So, lock siya. So, ganyan lang ginagawa sa mga bagong tensioner natin. So, ito, tabi na natin. So, in case man, makarinig tayo ulit ng lagitik, pwede pa natin i-repair. At kung lumakas po yan, bilhan na po natin ng bago para mawala ulit yung lagitik ng motor natin. So, yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know, senyales na malagitik na ang tensioner at D I Y pagpapalit ng bago nito. Bye-bye!